Good morning, sang tanan. Good morning, good morning. Bilog nga ba kolod? Kang bilog nga Pilipinas. Mayong aga sang tanan sa aton. Ano bala ang nagapanami sa aton nga Sunday, sa aton nga weekends? Well, una sa tanan, pagbugtaw naton sa aga, may time kita nga mag-exercise, may time kita sa pamilya. Kag, labaw sa tanan, makaluto kita sa gusto naton nga sudan. Susubo nga aga, ari ako, naghahagpat-hagpat sa akon kulitis, nga hinatagban sa akon. Oso, nagpasalamat ako sang tao nga naghatag sini sa akon kag salamat man sa Ginoo sang grasya. So, sini nga aga ari na maprepare kita sa ato na kulitis. So, before ako sini maghagpat, gina -preparar ko gid ang ako na gunting kay nga ah, malagba ini ang tunok sini sang kulitis kay Bisaya ni siya. Pero ang ini nga kulitis mas masabor compare sa vlog ko nga ina nga wala sing tunok. Mas namit gini may tunok. Pares mo bala sa kabuhi naton kung tunok kon naganamit inaasa kay indi ka kuno maka makatsagam-sam-sang success kung wala tunok ang imo kabuhi so ara ang tunokon o oh, kilanglan magdala ka gunting paryusin na obra ko ya ho may gunting ho kaya nga a ah, una pa na labot ang iya nga tunok sa imo nga kamot sang sa dahon na gusto mo ya utanon o oh. O, careful, careful kita pag naga nagahagpat sa sini nga klase nga kulitis. Pero karon hindi ka maghinulsol, biskin matunok ka man guru sini. Hindi ka maghinulsul kay nga ah, manamit ini siya nga klase. Lain ini siya sang aton nga kulitis nga nagatubo nga wala sing tunok o ara. oh be careful. May paaman siya nga ulod. Pero kabalo ka mo, sang sagtuanay, hambal sa akon nga lula, ang ulod na ako naga nagpatagsing sang tingog. So, ambot ako dapat dito magkaon sang ulod. Pero abin yung mga utod, ang ulod nga ina nagapatimaan nga imo nga utan wala sa kemikal so safe ina sa kaunon so hindi ka maghadlok sa ulod gani man asya yahig ko. Ang iya sinang ginakaon utan man gihapon. So bisan may ulod kauna na. So after ko hagpat, sa ako nga utan ang mga ways niya ginabutang ko sa akon nga garden para maabo naman ini ang maging abuno sa akon mga tanong nga bag-o nga nagatulubo. Susubong so, para magnamit ang aton nga utan, kuhaan tayo isang tanglad kay para mabutangan tayo para maghamot ang aton nga utan nga may munggo, may kalabasa, kagkulitis, o oh, amo ini siyang pang panamit, o oh. oh, nagakurog ang kamot sa ako nga videographer, o oh, hala sige ha Marge, sige ha Marge, o oh, butong, gid butong, butong, o oh, butong so sa pagkatig, ah kadugay, o oh, ara na. O sige, kuha na sang gamot. Eh, syempre, ang gamot nga may duta ini Mara pag-intra sa mga utan. O haboy ta na. O sige na, kagto na ta, maluto na ta. Hay, syempre, nagapanamit ang imo nga paris sang utan nga uga. I, eh, uari uga. O, uh, uh, sige na. O, oh, kagari naman na nga ato nga utan nga manamit. Mamahaw na kita. Mm, happy Sunday sang tanan. Hmm.